May ahas, oh. Ano? Oh. Yan, may ahas dito sa aking ginagawa, oh. Yan, ulo, oh. Ah, madila-dila pa, oh. Ah, guys, oh. Oh, oh. Yun. Guys, nakita niyo yan, oh. Yun. Ang bilis. Na. Ang bilis niyo, guys. Yun. Yun, oh. Guys, hinuli ko, oh. Yan, may ahas. Yan. Yan. May nahuli tayong ahas. Ayan. Ayan. May alaga ako ngayon. Ayan. Lagay natin sa bote. Pera mo ko bote muna, me.
Sige, sige.
Ah, may huli akong...
Ay.
<laughs> Nahuli akong ahas doon.
Anong ahas yan? Bahay?
<laughs> Oh, kagatin ba yung pusa, oh?
Anong ahas yan?
Iwan ko. Bahay yata to. Sa bahay. Diyan ka muna sa bote.
Buti hindi umakyat sa bahay nila.
Yan, pinasok ko muna sa bote yan.
Ahas yan?
Yan. Muna siya sa bote. Mamaya ko na pakawalan niya. Guys, yung hinuli ko dun sa ginagawa ko sa construction site. Yan siya. Ano to, guys, may venom ba ito? Parang rat snake lang ito eh, oh. Yan. Ayan siya, oh. Umiikot-ikot pa, oh. Tingnan natin yung bunganga. Kung may pangil ba. Ayan, guys.
Wala.
Oh. Titingnan natin yung bunganga kung may pangil ba.
Bata pa yun.
Ah, maliliit lang ang ngipin, guys, oh. Parang wala naman ata tong venom. Yan, pakakawalan ko na lang ito. Yes. <laughs> Oh, nag-iikot-ikot yung ulo. Gusto makawala, oh. Oh, oh. Gusto siya makakawala. Wala natin para may balance yung ano, may tagakain ng mga daga pag lumaki.
Rat snake ata to. Wala guys, papakawalan ko na yung nahuli kong sawa dito. Ito guys. Kasi may tubig dito. Ayan. Sapa. Ayan na guys, yun. Yun. Ayan na siya. Para manghuli siya ng daga pag lumaki. Ayan. Doon na lang siya sa creek. Doon siya mamumuhay. Pumasok na sa ilalim.